Ito na ba ang susunod na kotse mo? Why not? Sa angas ba naman yan? Ready ka nang dalhin sa susunod mong destination ng Mitsubishi Destinator. Tara, sakay na! Kahit pito kayo, sure nakakasya. Kahit san man yan, kayang-kaya ng 1.5 liter turbo engine at may specialized modes pa. Kayang-kaya kahit anong terrain gaya nitong mud terrain. Si Elaine nga ang nagmaneho sa mud at sisiw na sisiw lang naman daw. Ito pa ang ibang modes: normal, wet, gravel, tarmac, at syempre yung mud nga na ginamit natin. Ang favorite na feature ko dito, itong lamesa. Useful sa pagkain o trabaho o aral ng anak mo habang naghihintay. Ang introductory price nagsisimula lang sa 1,289,000 pesos. For more details, pwede mong panoorin ang full video namin sa YouTube or kita-kits na lang sa pinakamalapit na Mitsubishi sa inyo. See ya!